Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dumating na nga sa bansa ang magjowang Bea Alonzo at Dominic Roque matapos ang ilang linggong bakasyon sa U S A. Sa kanyang Instagram story ay nagpost si Bea ng short clip ng isang sasakyang nagbibiyahe sa ulan at sa caption aniya, "I'm back." Halos kasabay nito ang post ni Dominic na nasa sasakyan din at umuulan. Caption naman niya, "Back in Manila." Bago ito ay nag-hint na rin si Bea na pauwi na siya ng Pinas at malapit na siyang magbalik trabaho. Sa kanyang I G post last August one, aniya ay patapos na ang kanyang bakasyon at pinaplano na raw niya ang next trip. Though matatagalan pa raw dahil magtatrabaho muna siya. Actually, hindi lang kina Bea at Dominic memorable ang trip kundi maging sa mga fans nila dahil dito sila tumodo sa pagiging open sa kanilang relasyon. Ilang beses silang nagpakilig sa kanilang mga fans dahil sa kanilang mga sweet photos sa mga series of events tulad ng birthday ni Dominic, baby shower ni Beth Tamayo, camp adventure sa Autocamp, Yosemite at ang kanilang trip sa San Francisco MoMA Museum. Matatandaang lumipad si Bea patungong U S last July nine para magbakasyon bago siya sumabak sa trabaho bilang bagong Kapuso talent. Pero mukhang madidelay ang pagbabalik sa work ng aktres dahil nga timing naman na sasailalim na naman ang Metro Manila sa E C Q simula sa August six. Anong masasabi mo sa balitang ito?